Unsa ba? Unsa mo ka niyong natulog ko? Pa? Sa may noon mo? Oh, Pasi tulog ninyo dua. ah! Sige mo mo kung natulog ko! Pangayaw na yung kwarta! Pagka niyong Kisa mo mo, pangayaw mong kwarta sa kuwa! Pagkakay ni mong kwarta pa! Ah, sagpao na naong nimo. Kung gusto mong magkakwarta, ibaligyan ninyo sa akin, ipalit ninyo ng pagkaon! Ayaw ko niyong kasulasula ng kwarta-kwarta ninyo! Isa, <laughs> gutom magdula, oy? Ito yun, may gutom magdula Pero wala man tayo puwarta um, so Ang saan ang papa, kay daghan ko siya puwarta Ito yun, may yu daghan ko siya puwarta Ito na si papa Mangayot ang masukok si Papa untak ba? Dili na yun na. si Papa mayomi ay kaya nangayaw mo ta puwerta niya. kay gigutom na yun ta. Sige Elsa, ito na na si Papa. Sige. Ulo na na si Papa. Pa! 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 Mayom ay puwerta pa! Unsa ba? Usta ah! ha? mo ko natulog ko! Ba? Sa may noon mo! Sige mo ko Sige mo ko kung ako na tulong ko Pagka ni yung daw Kisa mo mo pangayaw mo kwarta sa kuwa pao na naong ni mo Usa ma, kuarta, yu, Ipali, tamo, ba ni kwarta Ilsa? Ipalit na pa ba kay Dito Tom na be Ano ako ba yung pangayawan ni yung kwarta? Kung gusto mo, kung gusto mo makakwarta, Ayoko ko niyo kasula-sula na kwarta-kwarta ninyo. Hindi pa hindi mo ay? ibalik yan yun na sa akin. Dali na yun, wala na doon yung may wala dyan sa luoy si Papa sa atuwa na may yume ba? Nangayon na ang kwarta, ulit na dayon. Kita pa yun, kiparaligyaan aning sa akin hapon na, tas ulan. Gani sa delisyo yung ka, kapaloong sa atuwa si Papa. Dali po si Yeah. Wow, Ito ta. po tayo magkakaroon. Wala nang ganoon. Hindi o. Mga isa, magbalik yan nata. Opo tayo. Huwag niyo makikita kung kayo mag-at. nata Na? Kasi naman mo palit ba?